Nagluto ako ng nilagang baka para sa panghapunan namin at kinabukasan nag-unboxing lang ako ng mga parcel at naglinis ng electricfan at artificial plant. Hindi nga ako nagising ng maaga para mamalengke kaya eto sa Alfamart na lang muna ako bumili para sa pangulam namin ng ilang araw. Dahil nag-uulan nga nitong nakaraan at ang lamig nga kaya bumili ako ng baka para sa lulutuin kong pangnilaga. Huling kain ko ata ng baka nung New Year pa, hindi na nasundan, ngayon na lang ulit. Halos puro pang sabaw nga itong mga pinamili ko at ito namang buto-buto ay lulutuin ko pang sinigang. Nag-add lang din ako ng kapirasong karne para sa gigilingin ko panghalo pagka nagluto kami ng mga gulay. Kinagabihan naman, ito't magsisimula na ako magluto para sa panghapunan namin. Para mas mabilis, eh dito ko na nga lulutuin sa pressure cooker itong baka. twenty minutes malambot na kagad yan, pero hahaluan ko pa nga siya nitong sibuyas tsaka asin para may lasa na siya mamaya. ten minutes ko nga lang muna yung palalambutan dahil after ten minutes ilalagay ko naman tong mais. Grabe, mura mo na lang talaga ang mura ngayon dahil rekado pa lang nasa two hundred plus na. Masarap din kasi sa nilaga yung ganitong mais kaya naglalagay ako kahit dalawang piraso lang, pero dahil dito nga ako bumili malapit sa amin eh medyo mahal. Hindi na ako pumunta ng Kadiwa kasi ganun din naman mamamasahe pa ako. Ito nga lang yung iilang gulay na pinamili ko na umabot na ng two hundred plus, mais, patatas, pechay bagyo, sibuyas, kalamansi at sili. Kaya kung susumahin itong gastos ko sa ulam eh nasa five hundred plus na din, pero okay na kasi may pang-ulam kami hanggang kinabukasan. Kaya sa panahon ngayon kung gusto mo talaga ng masarap-sarap na ulam, hindi aabot ang two thousand for one week. Sobrang hirap na talagang mag-budget sa sobrang mahal ng bilihin. Pero mas okay na rin talagang kumain sa loob ng bahay at magluto kaysa kakain kami sa labas dahil hindi nga lang five hundred aabutin pagka ganitong klaseng ulam. Nilipat ko nga rin to sa mas malaking lagayan kasi parang hindi nga siya dito kasya at maya-maya eto na nga't luto na yung ulam namin. Masarap din talaga tong parisa ng patis na may kalamansi at sili. Kain po tayo mga Marcy at Parsi. Fast forward naman kinaumagahan, eto't dumating na yung mga parcel na inaantay ko. Umorder nga pala ako sa Orange Shop ng ganitong artificial plant. Eucalyptus nga yung tawag dito pero artificial nga lang tong binibili ko dahil ang hirap buhayin pagka tunay na halaman. Bukod nga dyan, bumili din ako ng hanging rattan basket para mas maganda nga siyang tignan pag nakasabi. Medyo matagal lang dumating tong artificial na eucalyptus kasi almost one week din. Ito namang rattan basket ko mga two days lang. Yung isa nga nilagay ko dito sa may sala, yung isa naman dito sa may coffee area. O diba, ang lakas maka-aesthetic sa loob ng bahay. Ang ganda rin talaga pagka meron ka mga konting green sa loob. Happy-happy na naman nga ako dahil may bago na naman ako mga paganito sa bahay. Ito namang carpet, actually nung isang araw pa talaga to dumating, kaso nga lang hindi ko agad na unboxing. Nawiwili na nga rin ako ngayon sa carpet kasi ang lakas niya makasosyal sa loob ng bahay, lalo na pagka maganda yung design. Ang ganda nga ng kulay nitong bago kong carpet kasi bumagay siya dito sa may sala at nagmatchy-matchy siya sa color ng sofa cover ko. Maya-maya nga dumating na rin yung parcel na pinakainaantay ko, itong neck and shoulder massager. May mga ganitong klase ng massager na ako nakikita pero mahal siya, mga nasa three thousand. Ito nga less than one thousand lang magkakaroon ka na.
Plus, ang ganda pa ng color niya kasi ang lakas maka-aesthetic.
Na
Na-adjust nga rin to kung gusto mo ng mabagal na hilot o di kaya mas mabilis, kaya nakaka-relax din talaga.
legit
Yung pakiramdam na para talagang tao yung nagmamassage sa'yo.
hindi
Hindi na nga namin kailangan pang makipaghilutan sa isa't isang mag-asawa kasi eto lang eh pwedeng pwede na. Gabi na nga pero naisipan ko pang maglinis itong mga artificial plant ko kasi ang aalikabok na.
pagka
Pagka ganito talagang sinasapian ako ng kasipagan hanggang gabi eh sinisipag pa rin talaga ako. Pagka ganito nga maalikabok na yung artificial plant ko, tinatamad na talaga akong punas-punasan pa isa-isa yung mga dahon kaya hinuhugasan ko na.
iba
Iba rin talaga yung nabibigay na ganda pagka meron tayong mga halaman sa bahay. Pero dahil hindi nga ako nabubuhayan kaya puro artificial nga itong meron ako. Ang bukod tangi na tunay na halaman lang ang meron ako, yung nandito sa kusina ko na golden pothos.
ang
Yan yung nakalagay sa itaas at nakalagay nga yan sa self-watering pots kaya hindi ko na kailangan pandiligan.
yan
At dahil maalikabok na rin pati itong electricfan, eh sinama ko na nga rin sa paglilinis.
kahit
Kahit nga sa electricfan yung ginagawa kong paglilinis dito, inuhugasan ko rin. Sabi nga ng iba, wag nga raw dahil kinakalawang. Pero for me, mas okay yung ganito.
hindi
Hindi naman kinakalawang yung mga electricfan namin. Basta after mong hugasan, ipupunasan mo kagad at pag kinabit mo, bubuksan mo yung electricfan para matuyo talaga. At kung napanood mo nga to hanggang dito, baka ito na yung sign para maglinis ka na rin ng electricfan nyo. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.